Magandang gabi.
Partner, magandang pag-usapan yung bagong balita, oh.
Oo.
Yung iha-house arrest.
Yeah, house, yun nga, may petition sila for house arrest.
Oo.
I only learned that he was already inside the compound on September 8 in the morning. I was very surprised.
Hindi na raw dapat sasabihin ito ni Torreon, pero hindi raw kasi nasunod ang hiling nilang media blackout matapos ang pagsuko ni Quiboloy. Ngayon, hihilingin na ng kampo ni Quiboloy na i-house arrest ang pastor. Agad namang tinanggihan ng Department of National Defense na ilipat ang kustodiya ni Quiboloy sa AFP. Nauna namang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na napilitan lamang sumuko si Quiboloy.
Hindi ganyan yung nangyari. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. To his credit, ang sabi niya, yung mga follower niya magpapakamatay para sa kanya at ayaw niyang mangyari yun.
Ayon sa Philippine National Police, bandang alas 8 ng umaga nitong September 8 nang makatanggap sila ng impormasyon na handa nang lumabas ang pastor sa KOJC compound. Ilang kondisyon din ang hiniling umano ni Quiboloy sa kanyang pagsuko. Una riyan, ang pagsakay niya sa eroplano kung ibabiyahe siya sa Maynila, bagay na inaprubahan naman ni Pangulong Marcos. Isinakay ang pastor kinahaponan sa C-130 aircraft ng AFP mula Davao papuntang Maynila.
Ang instruction ko sa kanila, etong last time, sinabi ko, pagpasok natin, huwag na kayong aalis dyan hanggat makuha na ninyo siya. Hindi siya lilitaw kung hindi namin hinabol ng husto.
Minabuti raw sundin ng PNP ang mga kondisyon ng puganteng pastor para maging mapayapa ang pag-aresto. Isiniwalat naman ni DILG Secretary Benhur Abalos na sinampahan sila ni PNP Chief Rommel Marbil ng patong-patong na kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte gaya ng malicious mischief o paninira ng isang private property. Kaugnay pa rin yan sa ginawang paghahanap ng mga pulis kay Quiboloy sa KOJC compound.
Handa po kami dyan. Pero ang importante rito, alam namin ginagawa namin tama. Naniwala kami, hindi tumigil ang pulis.
Eh, di ba, ano to, sinasabi mo nung nakaraan, sabi ko, ano bang legal?
Oo, di ba? Pwede siya mag-house arrest because of ano, health condition.
Pwede siya mag or hospital arrest. Sabi mo nga, pareho kay dating Erap, President Erap, di ba, nag-house arrest siya.
Oo. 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 Pero partner, sa sitwasyon niya ngayon, hindi ko nakikita dapat siyang i-house arrest.
Eh, ang lakas-lakas niya eh.
Oo, wag niyong bigyan ito ng special treatment.
Oo. Okay, ano ba ang mga partner, ang mga basehan para pupwedeng pagbigyan ng korte, 'di ba, ang isang akusado para sa house arrest?
Ito, partner kasi,
Oo.
hindi kasi sabi ito, nadinig ko ngayon yung news ha, partner, babasa ko sa news ha.
Oo. Oo.
Ang sabi niya, kaya siya magre-request ng house arrest dahil sa kanyang seguridad.
Seguridad nga.
Mukhang hindi naman tungkol sa kanyang health eh.
Oo, security.
Okay? So, kung sa seguridad niya,
Eh, may ano ba siya? Meron ba siyang death threat?
yun na nga, partner. Okay, pag inisa-isa natin na, umpisa natin ha, syempre sa nung unang panahon.
Oo. No.
<laughs>
Di ba?
Ayan. Once upon a time.
Yeah, di ba?
<laughs> Oo.
In the Alice in Wonderland.
Yes. Ne. Alice in Kingdom.
<laughs> In Kingdom. Nagkita kaya sila ni Pastor?
Nino? Sandali. Ala. Sino?
Hindi ni Pastor.
Nino?
Kasi di pareho sila ni Alice Guo.
Nino? Alice Go, oh.
Kasi pareho silang naka ano to. Dito ngayon sa ano to, PNP custodial eh, facility.
Pero, magkaiba naman ang ano.
Baka magkaibang ano to, o magkaibang selda.
Pero yung apat, yung ano, di ba, apat sila? So yung tatlo, saan kaya? Doon din?
Eh baka doon din.
Mm.
No. Okay, going back.
Hindi kasi ganito yung nakikita ko, partner, house arrest.
Sige, partner. Oh.
Una, syempre, wala kang <laughs> neck brace.
Wala kang wheelchair.
<laughs> Wala kang wheelchair.
<laughs> Nung kinuha, nung lumabas ka o nag-surrender, hindi naman naka-wheelchair at naka-neck brace.
<laughs> Oh. Mm. Yes.
Oh.
Ito, partner. Mga ka-clear at mga kayubi. Syempre, ito na may tip lang, partner.
Mm-hmm.
Pag kayo, syempre may gusto magpa-house arrest or kaya mag-hospital arrest, di ba?
Oo.
Tapos physically hindi mo nakikitaan na dapat, di ba? Doon sa mga taga-gobyerno, huwag kayo mag-aalaw. Pero talaga, huwag kayo mag-aalaw kung ganyan ang pag-uusapan natin ng private na doktor.
Mm-hmm. Okay, bakit?
Dapat taga-gobyerno.
Bakit, partner?
Ayoko sabihin na may nagaganap pag private ha, partner.
Oo. Pag private doctor, pwede bang mangyari yung sinasabi nilang baka no, <laughs> baka idodoktor ang ano to, ang gagawing exam o resulta ng eksaminasyon talaga nga naman.
Pwede. Nagdo-doktor ng papel. <laughs> Pwede. Yes. Alam mo, mahirap lang kasing magkwento, partner.
Oo.
Pero syempre may mga alam tayo, politiko pa nga.
Oo.
Diba? At that time na ayaw niya syempre, kaya nagpa-hospital arrest siya.
Mm.
Tapos, private yung kinuha nila. Hindi daw pwede na government.
Oo.
So, yun yun. Sa akin lang ha.
Pero sa mga ganong sa mga ganong sitwasyon, sino bang magdedesisyon?
Maging mahigpit kayo dyan.
Okay, lalo tigit kung sakasakali. Ngayon may petition sila for house arrest. I don't know. Well, security ang issue.
Court.
Korte. Oo, even yung paghahanap ng doktor partner o may discretion ngayon ang ng pasyente.
Hindi. Dapat partner. Dapat may isang neutral na lawyer. Ay, lawyer, doktor. Hindi pwede yung doktor.
Hindi yung panig ng akusado partner ang pwede mag-request.
Madali yon.
Pero may
Madaling madoktor yon.
karapatan sila para mag-request na sila ang maghahanap ng doktor.
Sino?
Ang panig ng akusado.
Hindi nga ako papayag.
Pero hindi, yun nga ang tanong ko.
Pwede ako, let's say, kung meron kang doktor sarili, kung may doktor kang sarili, oo.
Pero may karapatan sila. Oo. Oo.
May doktor kang sarili, ha? Pero sasamahan ko ng isang doktor na accredited ng government.
No.
Na neutral.
Oo.
Hindi pwede.
Ano yun? To witness.
Of course.
Yung gagawing ano to, partner.
Oo. Hindi pwede sabihin, ito may sakit sa puso to.
No, examination sa kanya.
Eh, hindi.
No.
Diba?
Eh na, pero wala naman akong nakikita na parang may sakit si Pastor eh. Oo, china-challenge pa nga niya kanina, di ba?
Oo nga, ilang
May video lumabas na china-challenge niya si Senator Risa na gagawa daw ng ano to, ng batas.
na ano, sige, go! Na ano?
<laughs> Ano, paano hindi ko para batas na hindi po pwede yung may asawa na maghanap pa ng iba, parang ganun.
Para, sinabi niya pa yon?
Oo, kanina. Oo.
Ganon?
Oo, parang joke na sinabi niya. May isa akong gustong ano rito, kausapin.
Sige nga.
Si Senator Risa, parang ganun eh.
Well, ako din, kung si Senator Risa, gagawa din ako ng batas na hindi pwede ang pastor ay makipag...
Oo. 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 Sabi ni Univert, may sakit daw siya.
Ano?
May sakit ba? Wala. Wala. May sakit ba si...
Siyempre, hindi ko naman sasabing wala. Hindi ko sasabing meron.
Oo. Oo.
Pero kung magpapacheck, hindi ako papayag. Kung ako yung court, hindi ako papayag na doktor mo lang.
Oo.
Sabi ko kasi may alam akong nangyayaring ganyan.
Oo. Pero sa sinasabi mo, partner, ang paghingi ng ano to, house arrest ay oo, pwedeng idahilan ang kalusugan or ito yung sinasabi nga nila security.
Dapat may reason. Security, i-prove niya muna, partner.
Oo.
Hindi nga niya napuprove yung tungkol sa death threat.
Oo.
Diba? Ito nga sabi ko, ito na, doon tayo ulit.
Oo, although wala pa namang binabanggit.
Wala pa naman. Pero yung kasi binigyan sinabi security, nadinig ko sa news, ha?
Oo. No, oo, oo. Na may death threat yan. Pero of course, ano na yun eh. Sabi nga nila, matig na yon pag sinasabi mong security reason, partner, death threat talaga ang ano doon, kaakibat, ang dahilan.
Eh, pero you have to prove.
Oo.
Alam mo kung bakit, partner? Eh, lahat na lang ng kilalang tao, it's either magpapa-hospital arrest, tapos na doktor ang dokumento, or sasabihin nila may threat, o i-prove.
Oo. Oo. Oo.
Diba? Hindi pwede. Alam mo kung bakit? Kasi unfair yan.
Bakit? Oo.
Unfair yan na nakasuhan ng RAPE, na nakasuhan ng mga sexual abuse.
Mhm. Oo.
Tapos sila, languishing in jail,
Mm.
tapos ikaw pwede house arrest.
Nandun pa sa ano to? Sa ano yun? Ano yung mountain?
Oh, diba?
No.
Sarap buhay.
This place is called Prayer Mountain.
Oo.
Hindi pwede. Hindi pwede. Diba? Dapat pantay-pantay tayo.
<laughs> Kakain pa ng masarap doon.
O, diba? Hindi pwede yon.
Pero sa kabilang banda din, makakatipid din ang gobyerno. Hindi na siya pakakainin. Hindi na siya.
Ay, okay lang na pakainin siya.
Ha? Okay lang.
Basta nandito siya sa kulungan.
<laughs> Basta nasa loob siya sa kulungan.
Oo, hindi kasi unfair nga partner eh.
Oo. Oo.
A Quezon City court is ordering the transfer of Apollo Quiboloy and four of his subordinates to the new Quezon City Jail. In an order dated September 9, Quezon City Regional Trial Court Branch 106 directed to transfer and commit Quiboloy and his co-accused Crescente Canada to the new Quezon City Jail in Payatas Road, Bagong Silangan. His other co-accused Jacqueline Roy, Ingrid Canada, and Sylvia Cemañes are committed to the Quezon City Jail Female Dormitory in Camp Karingal. Jean Fajardo notes that this is not the first time a suspect's mugshot was blurred. She cites the Commission on Human Rights Directive and the PNP's policy that suspects are presumed innocent until proven guilty. On Monday, September 9, the PNP released blurred mugshots of Quiboloy along with his co-accused Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada, and Sylvia Cemañes.
Diba? Para bang, ano to, bakit ano, ba't ganun ang pagtingin ng, pag pumayag yan, ba't ganyan ang pagtingin ng gobyerno?
Oo.
I-prove niya muna yung threat.
Mm.
Kasi ito nga, balik tayo sa, ay, ano yun?
Once upon a time.
Yan. In the early months of 2020,
Okay.
nakasuhan na si Pastor Quiboloy
Mm-hmm.
sa Davao City.
Mm-hmm.
Pero, na-dismiss.
Not dismissed.
Na-dismiss.
No.
Diba?
No.
Bakit na-dismiss? Ang sabi kasi, maimpluwensya siya sa Davao City.
Mm-hmm. Kaya na-dismiss.
Kaya daw na-dismiss.
Mm-hmm.
Ng illegal conversion of land. Hindi ko alam ang batas noon. Mabibilanggo ako ng 6 years kung convicted. Si Mayor din ang lumakad noon. Nagtiis siya lumakad. At pinuntahan ang lahat ng mga dapat puntahan. Mabibilanggo ako ng 6 years kung convicted. Si Mayor din ang lumakad noon. Nagtiis siya lumakad. At pinuntahan ang lahat ng mga dapat puntahan.
Kaya ang kaso, pang-aabuso, ay inakyat sa DOJ.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tanananananananan.
<laughs> Oh.
Yan. Diba?
Yan.
Ngayon,
Diyan nag-umpisa ang ano na rito.
yes, yung kaso pinag-uusapan ngayon.
Yung kaganapan.
Oo.
Oo.
Pero bago yan, bago ang ganyang ganap, natatandaan mo ba na siya ay nakasuhan din sa US?
Mm-hmm. Now, sa US.
US.
Mm-hmm.
Ganon din kaso. Pang-aabuso, human trafficking, cash bulk smuggling.
Mm-hmm. Hmm.
Hmm?
Oh.
At inamin ng kanyang pastoral na yung perang $350,000 ay kay Pastor Quiboloy.
Inamin No. Napakalaking pera pala meron, no?
At dahil dyan, siya ay na-post na wanted ng FBI.
Oh. Wanted No.
Pero, kahit siya ay wanted ng FBI, taong 2022 yun.
Pero, nako,
Bago nag-eleksyon? Ah, di ba?
May pag
Gumagala pa rin
Gumagala pa rin.
si Pastor Quiboloy.
Malayang malaya na gumagala.
Malaya. Walang kinatatakutan.
Pero hindi naman naghahasik ng lagim.
Hindi pa.
Hindi pa.
<laughs> Di ba?
Hindi pa.
Ano sabi niya? Pinupolitika ako!
Politika ang nakikitang dahilan ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy sa timing ng paglalabas ng wanted poster niya sa Amerika. Para naman kay Quiboloy, bahagi raw ng kanyang pagiging appointed son ang dinaranas na pang-uusig.
Politikang dahilan pala lahat.
Masama bang maging kaibigan ni Pangulong Duterte?
Oh. Hindi naman.
Hindi naman.
Oh. Lahat naman pwede maging kaibigan ng Pangulo. Anong masama dun?
At dahil alam natin, hindi magtatagumpay ang extradition, kaya siya ay gumagala, gumagala, gala.
No. Gumagala, gala, gala.
At
Ay, kaya ano to, Aljo, ginagamit natin yung sound. <laughs> No.
meron pa.
Meron pa.
Nangampanya pa siya para sa Uniteam.
Nangampanya pa. Sumama pa sa Unity.
Yes. At siya ay nagmumotor.
Kasama si Aba.
Kasama si dating Pangulong Duterte at ang dating secretary, Executive Secretary Medialdea.
Oh. Bong. Medialdea.
Yan.
Oo.
Gala-gala sa Davao.
Gala. Aba. Patuloy ang kanyang paggala.
At malaya.
Malayang malaya yung mga panahon na yon.
Yes. At walang kinakatakutan.
Walang iniisip at na problema, partner.
Walang pangamba sa buhay.
Walang pangamba sa buhay.
At
Dahil malaya nga siya yung mga panahon na yon.
malaya. At nung panahon na, ni PBBM, nagkaroon ng problema.
Nagkaroon ng problema.
Dahil sa pagtawag ng Tambalos, los, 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 los.
Nang yun. Los, los, los.
Yun. At nagsimula ang pangbabatikos
Anong nangyari? Ampon ako.
sa House of Representatives. Yan yun.
Ano? Ano ang sunod na nangyari?
Tumatawa pa siya habang binabatikos ni dating Pangulo Duterte ang mga lawmakers.
Tumatawa pa rin. Oh. Sa madaling salita.
Ah! Yun. <laughs> Ah.
Nagdidiwang pa rin, partner.
Oo. At nagkaroon pa sila ng Q&A portion sa Gikan sa Masa noong March 10, 2024.
Ay, naku.
At walang anumang threat sa buhay. Maliban lang nung siya ay nagkaroon ng official statement.
Ano ang naging kanyang official statement?
Sinabi niya na siya ay pinagbabalakan. Extradition! Ay, mali. Extraordinary rendition!
Talagang ibabalita ko sa inyo. Mula noong 2018 hanggang ngayon, hindi na po kami mapakali sa ating sariling bansa. Nawala po ang aming kalayaan sapagkat kami dito ay sinosurveillance. Sinosurveillance ako dito sa Pilipinas ng CIA at ng FBI. Ako ay rendition ng kanilang gagawin. Ang rendition, ang ibig sabihin po, anumang oras pwede nilang pasukin ang aking compound at ako ay kidnapin. It's not only rendition, but also elimination. If it is possible, pwede nila akong i-assassinate.
Kaya dapat hindi siya isuko ni PBBM! <laughs> Doon nagsimula ang lahat ng death threat sa buhay ni Pastor Quiboloy.
Kaya ngayon,
Kaya ngayon, house arrest ang kailangan niya.
ang tanong, pagbibigyan kaya ang kahilingan na house arrest para kay Pastor Quiboloy? <laughs>
<laughs>
Sabay tao. <laughs> So doon nag-umpisa, partner. Doon ang hugot nila.
Yes! Yes, partner!
Oo. Kaya pala ngayon, may ganun silang petisyon.
Ayan.
Oo.
Sabi ni Yeye Pot, partner, Tony Clay at Sero, akala ko Friday Drama Special.
Oo.
<laughs>
Aw! <laughs> Sabi niya. Racket. Oo. Hindi, ano lang natin. Idinaan lang natin sa drama.
Oo.
Oo. Para malaman natin kung saan po ba na nanggagaling ang hugot para rito sa kanilang petisyon for house arrest para kay Pastor Quiboloy. Oh, so,
Imagine mo, nung namamayagpag at that time si Pangulong Duterte ng Pangulo, wala eh.
oo.
Wala tong death threats na to.
Oo.
Nakakalibot pa nga siya. Sabi ko, nakakalibot niya siya for unit team.
Oo. Oo.
Open yun eh.
Oo.
Diba? Open yung ginagalaan nila. Nasa stage sila. Walang banggitan dito.
Hindi ko lang maano, partner, kasi maisip halos lahat itong mga may pangalan, di ba? Itong mga may ano, partner, hindi mga ordinaryong tao, pero may mga kinakaharap na kaso. Pag nahuli, yun ang sinasabi nila, partner.
Kaya nga,
May mga death threat sila.
partner.
Oo, may pagbabanta sa buhay.
Ito, saka yung health condition.
Oo. Si stress.
Yan. Eh, di ba?
Oo, di ba? So, yun nga, abangan natin, partner, kung pagbibigyan. Pero sigurado kung yan ay igagrano, pagbibigyan ako, ang dami talagang partner. Tataas yung kilay.
Yes, partner.
Oo.
Yes, partner. Totoo yan.
Ang daming tataas yung kilaw. And sa tingin ko naman, partner, mukhang mahihirapan yan. Di ba?
Ito na, kwento ko na to ha, kung bakit ayoko.
Sa <laughs>
Ba't ayoko?
ang isa na dyan, partner, naaangal si General Torre, pinaghirapan.
Oh. Naman.
<laughs> Grabing sakripisyo ni General Torre, partner.
Naman.
Tapos ngayon, meron pang kinakaharap na kaso.
Muntik. Oh.
Sinampahan pa sila ng kaso.
Sa sobrang pagkahirap ng ginawa ni General Torre, eh baka nga nagkaroon din siya ng mental problem.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kaya,
Sa sobrang hirap, di ba?
ay, Diyos mio. Oo.
Ikaw na pulis, ikaw yung kinakapkapan.
Oo.
<laughs> Di ba?
Mantakin mo, bubuhusan sila ng mga, nako eh, yung mga tabi, parang, nako, pasintabi ho, parang ihi ng tao yun, partner.
Ano nga yung orange na yun? Really? Inipon?
Oo.
Hindi ba siya merinda?
Hindi, parang lang ha. Eh, ay, hindi naman itatapon.
Hindi ba siya orange juice?
Bubuhusan sila ng ganun, partner.
Ganon.
Di ba? Sa sobrang ano to, hirap na pinagdaanan ng mga pulis, para lamang siya, partner, lumabas at mag-surrender.
Ay,
O, di ba, binigyan pa ng ultimatum. O.
Oo.
Binigyan pa ng ultimatum, although sa panig naman ng KOJC, iba naman ang kanilang dahilan.
Diba?
Oo.
Ay, nako, partner. Ewan ko. Basta sa akin ito.
Oo.
Ito, konting ano lang to, konting kwento ha, partner. Ito naman ay galing dus mismo sa nag-reveal ng nag-experience, partner.
Oo.
At the time, wala siyang kasalanan talaga.
Mm.
Itong hinuli, ito talaga, pinulitika. Kasi meron something na gustong bilhin sa kanya, ang isang mataas na opisyal, ano mga 64B yun. Tapos, sinatawaran yata ng 1B. <laughs> Siyempre, hindi papayag, di ba?
Oo.
So, parang ginawa na lahat ng paraan para mapilit siya.
Oo.
Kasi hindi. Kasi family ano to eh, property to, partner.
Oo.
Tapos, kakapilit, gumawa ng paraan para makulong yung hindi nagbebenta.
Oo.
Tapos, eh syempre, may kakilala din naman siya. Sabi niya, naku, mahirap kalaban yung kalaban mo. O magpaano ka na lang, magpa-hospital arrest ka.
Oo.
Pero huwag sa public hospital na doktor. Kuha ka ng private. So, syempre, magsi-certificate, mag-i-issue ng certificate, na hospital arrest for a month. Kaya sabi ko, kung totoo na about the condition, health condition niya, wag. Dapat neutral na doktor.
Mhm. Oo. So,
Ganun lang.
pero ako, partner, para sa ano to sa akin, mahihirapan ang kampo, ha. Oh, ni pastor na para humingi ng, well, oh, ng yung mga ano nila, partner, yung condition nila.
Ni, Pastor? Pabor? Ang condition nila?
Yun lang yung pag ano niya, pagsuko niya. Pero ewan ko lang kung pinagbigyan ba yon, kung bakit siya ay, di ba kasi may mga condition siya sa otoridad bago siya sumuko, di ba binigyan siya ng ultimatum, tapos nag-ano din siya, nagbigay din siya ng, oo, ang isa sa mga kondisyon niya, paglabas niya, ayaw niya makita yung mukha ni General Torre.
I don't think na may papayag. I don't think may papayag. Ay, kaya! Pinayagan naman siya, di ba? Igan! Totoo yan!
<laughs> Grabe ako mang insult.
Ang isa, naisingit pa talaga yung partner sa kondisyon.
Hindi, kaya partner.
Kaya sa ISAP siya <laughs> sa ISAP siya sumurrender.
Kaya ganon, partner.
Yun ba yun? Oo.
Nakita mo nung pinarada sila sa media, ang dilim ng shades.
Oo. Ni Quiboloy.
Meron pang tabing na ano, parang, hindi, tela yun siyempre, parang scarf, parang hindi niya hindi siya lumilingon.
Oo. Para hindi niya makita yung mukha ni General Torre kung sakasakala doon. Oo.
Naka-shade siya talaga ng napakadilim. Di ba? Di ba? Parang, ganun.
<laughs> Oo.
Ayoko makita yan. Ayoko makita yan. Pinagbigyan naman, di ba?
Oo.
<laughs>
Pero ang ano partner, diyan na ba nagtatapos?
Ah, partner.
Partner, diyan na ba yung issue, di ba? Against Pastor Quiboloy. Nahuli na siya eh.
Oh.
Sumuko na siya, partner. Di ba? Pero, bago pa man yan nangyari, marami pang nadiskubre ang mga kapulisan. Di ba? Nung pumasok sila sa compound.
May minor de edad silang nakita, di ba?
Oo. So, partner, kasama na ba yun?
Hindi pa.
Hindi pa yun.
It would be another case kung, di ba, parang may mga ibang minor de edad na nasa kustodiya ng DSWD.
Oo. Pati ba yun, iimbestigahan pa ba yun ng mga...
Partner, if something still happening there involving minor children, hindi ba dapat tapos siya?
Oo. Oo.
Talagang dapat pasukin din ng DSWD yan.
Pero wala naman tayong naririnig sa ating kapulis, sa gobyerno na posible may mga iba pang kaso na isa sa... Wala pa naman ganun. Ang binabanggit pa lang, partner, ngayon, doon sa existing kaso na meron siya. Oo. Kaya siya inaresto. Oo. Partner.
Oh.
Yung sabi mo nga, kailangan pa rin imbestigahan yung mga nakita nila sa loob.
Sa akin ah.
And, oo, at yan, eh, posible, karagdagang kaso pa na po pwedeng isampa kung napatunayan na may ano pa, may paglabag pa, partner, doon sa mga nakita nila sa loob ng compound.
Oo. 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 Dapat kasi ma-prove nila bakit may mga menor de edad dyan na wala mga magulang, nasa na mga magulang niyan, orphanage ba kayo?
Oo.
I mean, something to that effect.
Oo.
Kasi baka menor de edad dyan, wala na silang magawa.
Meron pa ba sila ibang na-discover doon? Sa tingin ko, parang yun lang, no? Wala.
Yun lang yung unang balita.
Oo.
Yun lang yung unang balita niya.
Oo.
So, and tingin ko, kung may madidiscover man sila, wala na silang time ma-discover kung meron pang iba because tutok sila doon sa paghahanap.
Oo.
'Di ba?
Kasi di ba dati din may mga, tama ba, may issue na di umano. Oo, may mga tinatago di umano ha, mga baril doon sa, tama ba yon?
Na, meron ba kaya? Although may sinurrender na yung may license ha, na surrender na, eh, kung iba, walang lisensya, may posibilidad ba?
May mga gano'n. Oo. Oo.
Collector sila. So, Eh kung wala naman mahanap, wala tayong magagawa doon unless may magtimbre.
Pero wala naman tayong narinig eh. Oo. Oo. Wala naman tayong narinig din.
Unless may magtimbre na insider na alam niya lahat yan, na may nakatago pa dito, <clears throat> pwedeng magpa-search warrant.
Oo. Oo.
Yun yung search warrant.
Oo.
Hindi yung search, hindi yung warrant of arrest. Magsi-search ka because may kontrabando o may mga illegal na mga gamit na nagagamit sa krimen, yun yung pwede mong pa-search.
Mm. Oo. Oo.
Mm-mm.
Ayun. So anyway, hintayin natin kung ano pa ang susunod na kabanata.
Ayan. Pero so much so, partner. Oo.
Alright, partner, 9:30.
Yes, 9:30, Batas with Atty. Claire Castro, YouTube channel. Meron po tayong live stream. So, paano? Hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang huwag tulugan ang inyong karapatan.
At ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.